Ang malaking pulang dragon ay inuusig ang Diyos at kaaway ng Diyos. Kaya nga, sa lupaing ito, yaong mga naniniwala sa Diyos ay sinasailalim sa panghihiya at mga api. Dahil ito ay sinimulan sa isang lupain na lumalaban sa Diyos. Lahat ng gawain ng Diyos ay nahaharap sa malalaking balakid at nangangailangan ng mahaba-habang panahon ng pagsasakatuparan sa marami sa kanyang mga salita. Sa gayon, ang mga tao ay pinipino dahil sa mga salita ng Diyos, na bahagi rin ng pagdurusa. Napakahirap para sa Diyos na isakatuparan ang kanyang gawain sa lupain ng malaking pulang dragon. Ngunit sa pamamagitan ng paghihirap na ito, ginagawa ng Diyos ang isang yugto ng kanyang gawain na nagpapamalas ng kanyang karunungan at kamanghamanghang mga gawa. At ginagamit ang pagkakataong ito upang gawing ganap ang grupong ito ng mga tao. Sa pamamagitan ng pagdurusa ng tao, ng kanyang kakayahan, at ng lahat ng satanikong disposisyon ng tao, ng maruming lupain na ito. Ginagawa ng Diyos ang gawain niya ng pagdadalisay at paglupig, upang mula rito magkamit siya ng kaluwalhatian at makamit niya yaong mga magpapatotoo sa kanyang mga gawa. Ganyan ang buong kabuluhan ng lahat ng sakripisyong ginawa ng Diyos para sa grupong ito ng mga tao.
Ito ang unang beses na nakarinig ako ng salita ng Diyos dito.
Oo nga. Ang salita ng Diyos ay parang liwanag sa kadiliman. Tinanglawan nito ang aming mga puso at binigyan kami ng matinding kaginhawaan at lakas ng loob para makabangon kami mula sa aming pasakit at kahinaan at makatayo. Nakita rin namin na lalong nagiging hibang ang pag-uusig ng malaking pulang dragon sa iglesia.